Hi guys! Welcome to my YouTube channel! So for today's video, ayan, magluluto na naman tayo ng ating uulamin. So ayan, napapansin ninyo, mayroon na tayo dyan nakahanda na karning baboy. Nahiwa ko na yan at nalinisan ko na rin. So yan po ang ating lulutuin ngayon. At ayan, dito sa ating kawali, naglagay na pala tayo ng mantika at yan po ay mainit na. Igigisa na natin dyan yung ating bawang. Mikos-mikos yan. Ayan, next na rin natin yung ating sibuyas. Mikos-mikos ulit yan. <laughs> Charot lang. Ayan, enjoy lang natin yung ating pagluluto. Para yummy, yummy. Ayan. Pag lumabas na yung kanilang aroma, i-next na natin yung ating kamatis. Mikos-mikos ulit yan. So, diba? Ayan, durugin lang natin yung ating kamatis.
Ayan, mikos-mikos yan hanggang lumambot yung kamatis. Ayan, pagka ganyan malambot na siya, ilagay na natin dyan yung ating inihanda na karning baboy. Ayan, dumaan ang sasakyan, maingay tayo. Ayan. So, gisa-gisa, halo-halo, mikos-mikos, ganon. O, ganun lang tayo kasimple magluto. At para malasa, lagyan natin ng paminta iyan. Pamintang pino yung aking ilagay. Kung gusto nyo ng crack, pwedeng pwede. Ako gusto ko pino. Ayan. Pinong-pino na paminta. At buhusan na rin natin ng soy sauce. Katamtamang dami lang sa soy sauce. Haluin. Halo-halo. Gisa-gisa. Mikos-mikos. <laughs> Ayan, bunga sa gutom yan. Eh, joke lang. Ayan lang. Ganun lang tayo magluto. Enjoy, enjoy. Ayan. So, next nating ilagay ay lagyan natin ng kaunting suka. Kaunti lang. Ayan. Tansya-tansya lang. At hayaang kumulo. Huwag mo nang haluin. And then ating tatakpan. Balikan natin yan guys maya-maya. Pag sa tingin natin ay malambot na ang karne. Silip-silip sa ating niluto. Ayan, kulong-kulo na yan siya. Mikos-mikos natin ulit. Diba? Puro mikos-mikos na lang tayo. Ayan, so dagdagan to natin ng tubig para mabilis lumambot yung ating karne. Kailangan malambot yung karne. So, buhusan natin ng isang balon na tubig. Charot lang. Ayan, tubig. Tubig, tubig, tubig. Ayan, katamtamang dami lang sa tubig. Yung tamang-tama na lalambot yung ating karne. At syempre, takpan natin ulit yan para mas mabilis maluto at mas mabilis lumambot yung ating karne. Ayan. So, silip-silipin lang natin yan maya-maya guys kasi baka naman ay maubusan ng sabaw. Silip-silip sa ating niluto. Ayan, nag-excess na yung tubig. Ay, yung tubig, yung sauce. Check natin sa ating tinidor kung malambot na ba. Ayan, malambot na siya. Ayan, malambot na.
At dagdagan lang natin yan ng 2 sachet na oyster sauce. Ayan. Mama Sita's oyster sauce, pandagdag lasa lang sa ating karne. Ayan. So disclaimer lang po, hindi po siya sponsor ni Mama Sita's. Mama Sita's, baka naman. Baka naman, pambili lang din ng Mama Sita's. <laughs> Charot. Ayan, so sinimot ko lang yung dumikit sa plastic. Haluin natin. And then, tikman ko lang yung sabaw kung karapat-dapat na ba sa ating panglasa. Baka nagtaka kayo na maraming sabaw. Yes, maraming sabaw kasi may ilalagay pa tayo dyan. Ayan. So, tikman ko lang yung sabaw. Lasang adobo yarn. Ayan, okay na siya. At dahil malambot na nga yung ating karne, mayroon tayong ilalagay dyan. Yung kinuha natin kanina na kangkong sa garden ni CRB. Ayan, di ba? Saan kanyan? O, diba? Ganun lang, para may gulay tayo. At syempre, mikos-mikos. Mikos-mikos yan. Diba? So, diba saan kanyan? Dito lang sa kusina ni Vicarian yan. So, kumbaga, parang adobong kangkong siya na may maraming karne. Ayan. Diba? At nakalibre na kami sa kangkong. Yan ang kagandahan pag tayo ay nagtatanim. Mayroong aanihin. Ayan. So, halu-haluin lang natin. Ayan, nahalo na natin lahat at yung ating kangkong ay luto na. At dahil nagustuhan ng aking anak yung sauce, hindi na natin yan patatagalin at hindi na natin paubusan ng sabaw yan. So, ilipat na natin sa ating lagayan para tayo ay makakain na.
Ayan na yung ating ulam for today's video. Ayan, adobong baboy na may kangkong. O diba, saan kanyan? Dito lang yan sa kusina ni Vicarian Channel. Ayan. So guys, maraming salamat sa walang sawang suporta at pagmamahal. Kami po ay kakain na. So maraming maraming salamat sa walang sawang suporta at pagmamahal, lalo na sa mga nanonood sa aking mga video ng buong buo. Ayan, huwag kayong mag-alala at kayo man ay pinanood ko talaga ng bonggang-bongga yung inyong mga video. So lahat ng nagpunta sa akin, lalo na yung mga gumagamit ng main channel, yan po ay pinanood ko ng buo. Kahit gaano kahaba pa yung video nyo, binuo ko yan, pinanood ko yan. Ayan. So sa buhay ng isang YouTuber, hindi po madali. Kaya suportahan lang po tayo. Ayan, ganon. So maraming salamat. Bye-bye everyone. Kainan na.